Naglaan ng one point five million pesos na halaga ng pondo si Bangsamoro Transition Authority Deputy Speaker at Member of Parliament Attorney Omar Yasser Sema para sa mga kababayan sa Bangsamoro Region na nangangailangan ng eye surgery. Ang kwentong serbisyo sa kalusugan mula kay Naphtali Velarde.
Ginanap kahapon ng umaga ang isang ceremonial turnover at signing of Memorandum of Understanding ng Ministry of Health sa pangunguna ni Minister Doctor Kadil Sinolinding Junior sa Alnar Complex, Cotabato City para sa mga programang tulong medical assistance at Mercury Drug Package Program sa ilalim ng Transitional Development Impact Fund o T D I F twenty twenty-five ng mga Members of Parliament. Ang tanggapan naman ni B T A Deputy Speaker at Member of Parliament Attorney Omar Yasser Sema ay naglaan ng pondo sa halagang one point five million pesos para sa programang medical assistance sa Deseret Ambulatory Referral Center para sa mga nangangailangan ng eye treatment at eye surgery o operasyon sa mata. Ang naturang assistance ay bukas sa lahat ng mga mamamayan ng rehiyon. Sa mga nais mag-avail, magtungo lamang sa tanggapan ni Attorney Sema sa B T A Parliament, BARMM Compound, Cotabato City at magdala ng Certificate of Indigency at mga valid I D. Ayon kay M P Attorney Sema, ito ay isang hakbang upang matulungan ang ating mga kababayang nangangailangan ng tulong medikal, lalo na sa mga operasyon sa mata. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.